Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Wala po tayong aasahan sa ating gobyerno na pangalagaan at pagpahalagahan ang ating republika. Ang gobyerno pong ito na pinamamahalaan ni Marcos Junior, knownly in the world, in United Nations or in the earth, the only government na very successive, demonic ang corruption. Naalala ko tuloy yung isang vlogger na sabi niya, the demons government. Kung dadaan po sa F Y I nyo yung kanyang vlog, matatawa kayo kasi perfectly. <laughs> Totoong totoo. Mapapatawa ka sa likod na ikaw ay apektado. Saan ka nakakita na ang prioridad na sospek sa korupsyon at pagnanakaw ang siya ngayon magiging star witness? Only in the Philippines. Nakakahiya. Nakakahiya po tayo. Mga sir, let's go. Tayo po ang inaasahan, sir. Go tayo.